Na tayo ng bakal para sa tindahan ng nanay ko. Dali lang, hintayin ko lang yung pera. Ito na. Ayan pala yung nanay ko, yung maganda. Ayan, oh. Ayaw niya magpakita sa camera. Bibili muna tayo sa hardware. Malapit lang dito sa amin. Yung hardware guys. Malapit na tayo. Dali. Samahan ng bakal. Boss, makanini boss, oh. Guys, ito yung bibili natin na bakal guys.
Galba! Media!
So guys, magbabayad na tayo ng ano, pambili ng bakal.
O, ilan?
Tatlo po, madam.
Tama kay maglagya.
Guys, kulang tayo ng one fifty-five sa hardware. Babalik na lang tayo. O guys, ito na yung bakal. Binubuhat ko na. Guys, nandito na tayo sa bahay. Nakabili na ako ng bakal. Kukunin ko muna yung kulang na one fifty-five sa nanay ko.
Bakit? Magkano yung banding?
Ay, ito po yung ano.
Tag two fifty lang yun. Eh, tag ano lang yun. Mahal pa yatang bakal na yun.
Ito na, bibigyan na natin sa yung kulang natin sa hardware.
Ano kulay?
O guys, andito na tayo sa hardware. Ibibigay ko na yung kulang. Madam! Ay, hindi na po. Lakuha ko na yung bugyan eh. Ayan si madam yung nagpautang sa atin ng one fifty-five. Thank you, thank you, madam. Andito na tayo sa bahay. Success yun yung pagbili natin ng bakal.